Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang positibong enerhiya na hatid ng gabay ng kalikasan, upang mapalakas ang iyong determinasyon at kumpiyansa. Gamitin ang kulay green, sumisimbolo ng katalinuhan at matibay na loob. Ang iyong mga numero ay number 14 at number 22, na nagdadala ng swerte sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho at personal na pag-unlad.
Taurus, sa araw na ito, mahalagang manatiling matatag sa iyong mga plano. Ang kulay dark blue ang magdadala sa iyo ng kasaganaan at balanse sa iyong emosyon. Ang iyong mga numero ay number 6 at number 18, na magsisilbing gabay sa mga pagsubok na maaaring dumating, lalo na sa usaping pinansyal. Gemini, ang iyong pagiging masigla at malikhaing pag-iisip ay higit na lalakas ngayong araw. Ang kulay yellow ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mapanatili ang iyong kasayahan at pagiging bukas sa bagong ideya. Ang iyong mga numero ay number 5 at number 21, na maghahatid ng magandang balita at positibong oportunidad. Cancer. Ang araw na ito ay puno ng pagmamahal at pag-aalaga, kaya tiyakin mong alagaan din ang iyong sarili. Ang kulay white ay magpapalakas ng iyong proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang iyong mga numero ay number 9 at number 17, na magdadala ng mas matatag na emosyonal na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay.
Leo, ipakita ang iyong lakas at karisma sa araw na ito. Ang kulay red ay magpapatingkad sa iyong tiwala sa sarili at magdadala ng positibong atensyon. Ang iyong mga numero ay number 3 at number 19, na magbibigay sa iyo ng mas maraming pagkakataon upang maipakita ang iyong husay at talento. Virgo, sa araw na ito, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang iyong organisasyon at pagpaplano. Ang kulay brown ang makakatulong upang mapanatili ang iyong pagiging masinop at praktikal. Ang iyong mga numero ay number 11 at number 24, na magdadala ng mas matibay na pundasyon para sa iyong mga layunin. Libra, ang balanse at pagkakaisa ang magiging susi sa iyong tagumpay ngayong araw. Ang kulay pink ay magpapalakas ng iyong kakayahang makitungo sa iba ng may pagkakaunawaan. Ang iyong mga numero ay number 17 at number 20, na magdadala ng kapayapaan at tamang direksyon sa iyong mga desisyon.
Scorpio, maging bukas sa pagbabago at hayaan mong ang iyong determinasyon ang manguna. Ang kulay red ay magpapalakas sa iyong lakas ng loob at sigasig sa mga ginagawa mo. Ang iyong mga numero ay number 8 at number 16, na makakatulong sa iyo upang makuha ang kontrol sa mga sitwasyong kinakaharap mo.
Sagittarius, maganda ang araw na ito para sa paggalugad ng bagong ideya at karanasan. Ang kulay purple ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mas mapalawak ang iyong pananaw. Ang iyong mga numero ay number 12 at number 27, na magdadala ng swerte sa mga plano mong ipatupad. Capricorn, ang disiplina at tiyaga ay magiging sandata mo ngayong araw. Ang kulay gold ay makakatulong sa iyo upang manatiling determinado at hindi madaling maapektuhan ng mga pagsubok. Ang iyong mga numero ay number 4 at number 15, na magbibigay ng mas matibay na pundasyon para sa iyong mga pangarap.
Aquarius, ang iyong pagiging bukas sa pagbabago ay magdadala ng mga bagong oportunidad. Ang kulay sky blue ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa mga taong may mahalagang papel sa iyong hinaharap. Ang iyong mga numero ay number 10 at number 23, na maghahatid ng inspirasyon at positibong enerhiya.
Pisces, panahon na upang bigyan ng atensyon ang iyong emosyonal na kalusugan. Ang kulay silver ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya at magpapalakas ng iyong pakiramdam ng kapanatagan. Ang iyong mga numero ay number 29 at number 13, na magdadala ng kapanatagan at gabay sa tamang desisyon.